What's up, what's up mga buddy? Kamusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing na naman tayo mga buddy. Uh, matagal-tagal tayo hindi naka-upload kasi sobrang busy, maraming mga okasyon na pinupuntahan. Charot lang. Ayan. For today's vlog ay may nagpa-order sa atin ng pang T C to mga buddy kasi i- i-build natin ulit yung ano, yung motor ni Moroy. <laughs> So, let's go, i-unbox na natin to mga buddy. So, let's go. Uh, shout out nga pala sa seller kasi dinoble niya yung bubble wrap. So, open na lang natin dito. Open. Okay, para magamit pa natin yung kanyang plastic. In-order natin ng speedometer, headlight, tapos holder niya mga buddy. Sana sana may kasamang ano dati, buddy ah, may kasamang bulb yung headlight. Ayan. Ito nasira no, siguro sa ano, sa biyahe. <clears throat> Dito ko na lang bubuksan para makuha natin yung box. Yung unang labas is yung plain box to ah. Yan. Yung speedometer. Yan. Pang T C to mga buddy, pang T C. Kagandahan, ang brand is Cross Cross P. Yan. Brand new to mga buddy. Ang kagandahan dito, may kasama na siyang holder. Yan. Tapos tawag dito. Yan, ang ganda. May mga ano na siya, mga wirings. Ayan. So, kita nyo na lang yung pagkakabit. Tapos lalagyan ng kanyang speedometer cable. Dito naman, ayan. Tapos ito yung kanyang bracket. Lalagay mo dito. Ang problema, walang screw. Ah, ito yan. Ah, nice. Okay. Yan. Bibili pa tayo ng bolt dito. Dalawa. So, hindi siya kasama sa package. Okay na yan. Tapos, next item is yung kanyang headlight. Ito. Moment of truth to. Baka nabasag to. Huwag naman sana. Ayan, may U P oh. Pang T M X naman to na one five five. So, naisip ko kasi na palitin yung kanyang headlight. Wala lang, naisip ko lang. Kasi nag-build sila ng mga pantra-pantra ngayon eh. Yung nauso na. Uh, ano ba? Ang pantra concept ba? So, anon.
So gusto ko kasi magka, ano eh, magkaroon ng Honda one five five noon eh. So ito nang gustuhan ko, yung kanyang headlight. Yan! Astig, di ba? Kagandahan dito mga buddy, mayroon siya siyang dalang bulb. My God, ang ganda nito. Yon. Kahit class A lang yung mga buddy, pero astig na to. Walang alog. Yan. Okay, okay, okay. Very good, good, good. Good na to, good. Yan. Kasi kasamang mga bracket, cheche broche. Tapos dito nakalagay yung ano. Yan. Astig, di ba? Yun. Tapos, next natin is yung holder niya. Op! Sorry mga buddy ah. Yung holder. Napili ko silver, pinadala sa akin is blue. O, di ba? Ang gagaling. Shoutout sa iyo, seller. Silver yung ano, yung in-order ko sa iyo ah. Bakit blue yung pinadala mo? Ay, nako, nako, nako. Ano kayang kalalabasan nito? Ayan oh. Silver in order ko, buddy. Ba't ganito? Anong nangyari? Kaya mo na. Basta blue. Yan yung kanyang ano, yung kompleto naman. Ito lang yung kakadismaya, yung kanyang holder para sa headlight. The rest okay, headlight okay. Try ko pa to kung nag-umaandar to yung bulb niya sa loob. Yan oh, may bulb sa loob. Yan. Tapos dito mo ilalagay loob ng mga, lahat ng mga cheche breche niya. So ayun, wala siyang dalang bolt. Ito rin, sana next time may mayroon na siyang dalang bolt dito. Uh, hindi na tayo mahirapan maghanap. So far, so good. Kompleto. Tapos, ayan. Bumili rin pala ako ng kanyang susian. Nandito na lang yun. Yan, pang pang T C rin mga buddy. Yung brand is G R S. Yan, high quality daw. Sana, sana all. Sana tumagal ang high quality. Yan. Dito siya ilalagay mga buddy. Yan. Yan, nakauslit lang yan dyan. Yan. Okay. All goods. Yan, okay. Check natin. May lock din siya. Dito yun mga buddy. Oh. On.
Off. Tapos, i-lock. Yun. Gumagana mga buddy. Ayan. Nabili na natin siya ng ano, halagang two hundred pesos. Swap sa carburation, uh, sa carburetor. <laughs> Sa carburetor mga buddy. Ayan. Okay na yan. Tapos, i-lock natin. Ayan. Open. Then, switch on, switch off, switch on, switch off. Okay? Goods. Maraming salamat sa inyong panonood. All goods naman yung pinamili natin. Ito lang yung hindi. Dapat silver to. So, i-vlog ko na lang yung pagkabit natin pag nakauwi na tayo doon sa paglalagyan natin ng ating ano, speedometer, headlight, tapos ito. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to like, share, and comment down below kung ano pa gusto nyong i-unbox natin. Charot lang. So, see you in the next video. Maraming salamat mga buddy and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat mga buddy. Bye-bye!